Maayong gabi Luzon, Visayas ug Mindanao ug maayong hapon sa inyong tanan mga boss. Hapon ba o gabi naman karon? Maayong gabi sa inyong tanan. Ang result karon sa 5 PM draw, double na pud mga boss no. Race back na pud ang 990. Giligasan na to ang eskalera na 980 mga boss. Og doon na pud tay double 997, ligas gihapon. Ang ato pahabol perting ligasa. Pero padayon ta sa 9 PM draw mga boss ha. Pahabol gihapon ta sa 9 PM draw sa mga ganahan lang mo sabay. One combination gihapon ni bunal mga boss sa 9 PM draw. Sa mga ganahan lang mo sabay mga boss ha, sabay lang ninyo to ang pahabol karon sa 9 PM draw. Okay mga boss? Ang ato ang ihatag karon mga boss, before na maghatag no, palihog kog like una mga boss atong video. Ug subscribe kung wala pa mo ka-subscribe ug sa mga baguhan pa lang na ligaw diri sa atong YouTube channel na BOSSREN3DVLOG, palihog tag like og subscribe mga boss og share para ma-recommend ta ni Lolo og daghan pa makakita sa atoang mga guide no, og basin na makasabay or makadaog sila sa atoang guide na pachamba. Okay? Ato nang naihatag mga boss ang atoang pahabol sa 9 PM draw, di nato lang ano no mga boss. Sa mga ganahan lang mo sabi mga boss ha, sabay lang ninyo ato ang ihatag karong 9 PM draw. Respetari lang niyo mga boss ha, ang ato ang one kombinasyon karon sa 9 PM draw. Garisbak resbak ang mga resulta mga boss. Sa mga ganahan lang ha, sa mga ganahan lang mo sabay, sabay lang mo. Og sa mga doon na may mga kombinasyon ra mga boss na inyuhang sarili, mao lay sigurado ha mga boss ha. Mao lay sigurado patad mga boss, okay? One combi ra ni mga boss ating pahabol ha, sa mga ganahan lang. Sa mga ganahan lang mo sabay, sabay lang nyo mga boss. Ato ang kombinasyon mga boss para sa 9 PM, 9, 8. Balik gihapon ninyo ang eskalera mga boss ha. 9, 8, 1. 981 mga boss. Amo niya itong 9 na ato ang kombinasyon para sa 9 PM mga boss ha, pahabol. Sa mga ganahan mo sabay, sabay lang. Kabalo na mo mga boss kung unsay tuwad ani ha. 681 ang tuwad na mga boss ha. 681, respeta rin ninyo mga boss ha, 681. Okay? Ang shadow ani mga boss, gihatag na akong ganiyang buntag, 346 ang shadow ani. Pero ato ning depensahan mga boss ha, ang depensa ani mga boss kay ato ning butnag depensa mga boss kay delikado basin nyag ari mo agi sa depensa.
Ang depensa ni mga boss kay 640. 640 mga boss, pag target o rumble mo ani ha, ay inyong kumpiyansa he. Muna ang depensa nato mga boss, 640. Target o rumble mo ani mga boss, okay? Muna ato ang pahabol sa 9 PM draws mga boss. Sa mga ganahan lang mo sabay, sabay lang ninyo mga boss sa atong pahabol. Sa mga ganahan lang. Ang atong eskalera mga boss, balikin ninyo ha. Ang ato ang guide pattern karon nagito lang gihapon mga boss no. Wa pa gid siya mag-gitri. Pero pag gito o gitri gihapon mo sa ato ang guide pattern mga boss ha. Nagi-upload kanyang buntag. Balikin gihapon ninyo lantaw mga boss ang ato ang mga kombinasyon naghatag ganiya ng mga boss ha. Katong eskalera, pag eskalera gihapon mo karong kanon karong 9 PM mga 9 PM mga boss ha. Kani oh. Basin niya mag plus 1 lang mga boss ha. Ay mag plus 1, mag minus 1. Delikado po ning ano 890 atong eskalera giligasan. Basig ganahan mo na mga boss. Respetari lang ninyo karong 9 PM ha. Eskalera, pagdala mo eskalera. Atong regalo mga boss na eskalera na gi-upload ga gabi, gi-advance nato. Balikin nyo lantaw mga boss ha, kay basig na may ganahan dito. Okay? Kani mga boss, basig ganahan mo ani ha. Ako lang i-appeal ni mga boss ha kini. Pero pwede ra gid mo mag-focus diri mga boss ha sa 981 natong pahabol ha sa karon 9 PM. Ako lang gihatag i sa inyo ba, basig ganahan mo ba? Kani 965. Basig ganahan mo ning 965 mga boss ha. Respetari lang po ninyo appeal mga boss. Basig ganahan mo na pag target og rumble mo ani 965. Basin mo sunod sa kuan. Basin mo sunod sa 990 mga boss. Itong 965. Respetari lang karong 9 PM mga boss. Okay? Mo na itong depensa mga boss ha diri sa kuan, diri sa 981. Basin mo sunod ni sa 990 mga boss ang 640. Ha? Kabalo na mo kung sa lubag mga boss, mahimo na siyang 940. Okay, kamo na bahalag lubag-lubag na mga boss ha. Kay inga na ang dulan lolo, lubag-lubagon ng mga numero. Kinahanglan kabalo po ta mo lubag-lubag. Okay mga boss, mura na itong pahabol karong para sa 9 PM draw. Sa mga ganahan lang mo sabay, sabay lang niyo mga boss ha. Okay? Ugma aw niya puhon magpagkatapos sa 9 PM draw mga boss, magpahabol puhon ta og kanang kuan, kanang advance regalo, special kombinasyon, pabonus o partial kombinasyon. Okay mga boss? Daghang salamat o good luck o God bless sa inyo ang tanan mga boss, og hope to win ta karong gabi una sa 9 PM draw. Hinaot na makadaog mo mga boss. Okay mga boss, good luck, bye bye and God bless po sa inyo tanan.